Paano gumawa ng pampaputok? Una, ganyan. Sunod, ganun ulit. Tapos, ibabaliktad nyo. Tapos, one more. Tapos, igaganto mo. Tapos, ganyan. Mm. Mm. Make sure nakadikit yung dalawa. Yan na. Tapos, yung ito, itataas mo. Tapos, yung ito naman, ibababa mo. Ganyan na. Na ulit. Ganyan na. Gaganyan mo. Ganyan mo. Ayan na. Ito na. Tara, pagtunogin na natin.
Hindi naman masaktan ng ulit na hindi na nakasaktan yan.
Ay, man.
Oh, what is to? Mm.
Ah. Ang lakas, no? Ganun talaga eh. Lalakasin ko to lalo. O, ito. Super last! May duwende. Hey!